Kahulugan ng numero sa panaginip. Ang panaginip ng mga numero ay nagbibigay sa atin ng mga kakaibang mensahe. Kailangan mong malaman na nalalapat din ito sa mga kakaibang kaisipan. Halimbawa, maraming tao ang madalas na may haka-haka na sitwasyon kapag nananaginip ng mga numero. Kapag nag-interpret ng tama, ang mga panaginip tungkol sa mga numero ay maaaring kumatawan sa maraming mga sitwasyon sa buhay. Nagsisimula ito sa mabuti at masamang bagay tungkol sa damdamin, pagkakaibigan at iba pa. Sa kaso ng mga panaginip tungkol sa mga numero, mayroong ilang mga posibleng kahulugan na depende sa mga katangian ng mga digit. Maaaring magtapos ang interpretasyon kung saan dapat gawin ang mahahalagang desisyon o dadaan ka sa mga sandali ng kagalakan at swerte. Ang panaginip tungkol sa mga numero ay hindi lamang pagpapakita ng mga numero sa iyong isip. Ito ay isang idea kung gaano karaming tao ang kasangkot at kahit na ang bilang ng mga bagay ay maaaring magpakita ng iba't ibang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numerong pantay. Kung napanaginipan mo ang kahit na mga numero, kailangan mong malaman na kakailanganin mo ng maraming konsentrasyon ngayon. Ang dahilan nito ay ang ilang mga sitwasyon ay mangangailangan sa iyo na pumili, ngunit hindi ito titigil doon dahil kailangan mo rin magpakita ng saloobin sa mga pagkakataon sa hinaharap. Subukang kumilos ng matalino upang makagawa ng tamang desisyon. Ito ay isang interpretasyon para sa panaginip ng kahit na mga numero. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kakaibang numero. Kung nanaginip ka ng mga kakaibang numero, kailangan mong malaman na ang interpretasyon ay medyo magaang. Ito ay dahil naiintindihan natin ang mga panaginip bilang pagbabago ng mga siklo na magaganap sa iyong buhay. Ang mga prospect ay napakahusay na may ilang magagandang pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero ng telepono. Ang panaginip ng isang numero ng telepono ay isa pang ibang sitwasyon para sa kinabukasan ng iyong buhay. Hindi tulad ng nauna, nagdadala ito ng mga balita na hindi masyadong nakapagpapatibay. Bagamat ang panaginip na ito ay may positibong pananaw, sa lalong madaling panahon, makakatagpo ka ng isang taong pinakamamahal mo. Bukod dito, ito rin ang magiging tagapagdala ng mabuting balita na darating.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-uulit ng mga numero. Kung nanaginip ka ng mga numero na dumarating at dumarating, napagtanto na mayroong ilang mga hindi nalutas na sitwasyon sa iyong buhay sa mahabang panahon. Ngunit hindi mo pa rin pinapansin ang mga ito. Kung gayon, dapat mong subukang sundin ang iyong intuisyon at kumilos ng matalino. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga Roman numeral. Kung napanaginipan mo ang mga Roman numeral, kailangan mong malaman na mayroong kakilakilabot na balita. Ang interpretasyon ng sitwasyong ito ay darating ang isang mahirap na panahon sa pananalapi, kaya kailangan mong maghanda para sa kung ano ang nangyayari sa pamamagitan ng pag-iipon hanggat maaari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maswerteng numero. Ito ay tanda ng mga bagong panahon na darating dahil lahat ng nagdala sa iyo hanggang ngayon ay natapos na. Sa makatuwid, tumutok sa pagtutok sa sandaling ito. Dapat kang manatiling kalmado at huminga ng malalim dahil sa bandang huli, lilitaw ang mga bagong kapanapanabik na pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bahay. Kinakatawan numero ng bahay. Kinakatawan nito ang iyong hilig para sa pagkamit ng katatagan sa pananalapi at trabaho. Ngunit dapat mong malaman na ang panaginip na ito ay isang bagay na maaaring halos maisakatuparan, kaya patuloy na ipaglaban ang iyong tagumpay kapag malapit na ang premyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga numero sa pagkakasunod-sunod. Kapag napanaginipan mo ang mga serial number na ito, dapat mong malaman na kailangan mong mag-ingat. Gayon din, maging mas may kamalayan sa iyong pang-araw-araw na buhay, lalo na kapag kailangan mo ng mahahalagang desisyon dahil maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 1. Ipinapakita nito na dumating na ang oras para maghanap ka ng mga bagong hamon. Ilipat ang iyong pagtuon at magtakda ng mga bagong layunin. Nalalapat din ito sa mga lumang pagnanasa na hindi mo pa nagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 2. Kapag napanaginipan mo ang numero 2, may matibay na katibayan ng isang makabuluhang pagsasama o kahit isang malaking pag-ibig ay lilitaw. Ngunit dapat mong malaman na ang bawat bagong kwento ay maaaring magkaroon o bumuo ng isang orihinal na landas. Sa makatuwid, pag-isipan mabuti bago gumawa ng desisyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 3. Ang interpretasyon sa panaginip tungkol sa numero 3 ay ang iyong mindset ay puno ng pagkamalikhain, kaya siguraduhin samantalahin ang sandali at ilagay ang lahat ng iyong potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 4. Ito ay nagpapahiwatig ng isang tunay na gabay ay magdadala ng kapayapaan sa iyo, kaya sa isip masisiyahan ka sa positibong enerhiya ng mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 5. Bukod sa pagpapakita na ang iyong intuisyon ay mahusay na hinasa, ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay nasa isang nangingibabaw na mood para sa mga relasyon sa pangkalahatan. Ito ay isang sandali ng kagalakan at tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 6. Sa kasong ito, ang panaginip tungkol sa numero 6 ay nangangahulugan ng oras na upang kumuha ng bagong direksyon. Iyon ay maaari mong tuklasin ang mga bagong posibilidad bilang orihinal na trabaho o kahit na mga relasyon, ngunit mag-ingat na huwag magmadaling magdesisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 7. Kung nahirapan ka makamit ang balanse sa iyong buhay, alamin na malapit na ang wakas. Ang numero 7 ay nagpapakita na ikaw ay masyadong malakas upang gumawa ng pinakamahusay na desisyon. Gagawin ka nitong gumawa ng tamang pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 8. Ang panaginip ng numero 8 ay isang tanda ng isang bagay sa iyo na nakakaabala sa iyo at hindi cool. Maaaring ito ay mula sa mga kwento ng nakaraan kung saan hindi mo inilalapat ang katapatan sa iyong sarili o sa iyong mga mahal sa buhay. Ang daya ay sinusubukang mabuo sa isang taong hindi mayabang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa numero 9. Ang panaginip tungkol sa numero 9 ay nagpapakita na magkakaroon ka ng maraming enerhiya upang ituloy ang iyong mga pangarap. Gayun din, malaki ang posibilidad na magtakda ka ng mga bagong layunin, kaya maglaan ng oras upang makamit ang magagandang bagay.